Go, go.
Sa body, yung body naman ang sinasabi niya.
Fisher Mall.
Yan, yan. Yan, yan, body niya.
Ang ganda, oh. Ah, dito. Dito na.
Dito din sa main.
Ah, dito po.
South.
Dito. Dito ba ako kanina uh, pumasok? Parang sa iba. Dito ba ako kanina pumasok? Parang hindi ako dito.
Oo, dito ako pumasok.
Sa kabila yata ako. Parang doon ako sa kabila. Dumaan kanina. Sa kabila ako kanina eh. Doon ba yata yun? Sa likod ako dumaan?
Sige, okay lang, sige.
Ah, okay.
Ay, magko-close na tayo.
EDSA ba ito? EDSA po yan?
Oo.
Ah, EDSA na ito.
Hindi, hindi.
Ah, hindi.
Quezon Ave.
Ah, Quezon Avenue ito. Quezon Avenue. Quezon Avenue pala ito. Fisher Mall. Fisher Mall. Quezon Avenue. Quezon Avenue.
Ay, ayan mga
Ayoko din sunugin aso nila.
Quezon Avenue. Fisher Mall. Quezon Avenue. Just finish our walking massage. Our body, feet and body massage and walk.
Dito yata tayo sasakay po, Munoz. Sasakay na po kami sa Munoz Jeep. Ito po. Tao. Ay, ay ikaw po.
Eh, pasok na po, pasok, pasok.